Good afternoon mga bro. At, at pakain na muna tayo sa ating mga alaga ngayong Sabado. Dahil mga gutom na. Ayan. Unahin ko muna yung mga manok natin. Then, dito tayo sa mga alaga nating kalapate. Mga nag-aantay na eh. Ayan. Ah, nagbababa na. Ayan sila. Ayan, boy tumbling, di makababa. Yung iba, ayan, nagbababaan na rin. Oh, may nag-aaway pa. Talaga naman. Baliktarin lang natin yung camera. Ba, nasa taas pa ng bubong. Yan, isang bihag natin at saka yung pangalawa, yun, oh. Umalis. Boy tumbling. Ito, sa atin ba to? Ah, sa atin yan. Yun nga, yung mga alaga natin ay doon nga sa R G C ng itlog. Yung first batch at saka yung breeder. Doon nga sila ng itlog. Sa gilid ng bintana na yan. Doon ko sila huling nakakita na pumapasok. Yan, oh, yung video natin, oh. Ah, ang tag-init ay hanggang last last day pa ng August matatapos siguro. Kasi ang oh, yung flying brown. Kasi yung ano natin, yan na sila, nagbalikan na.
Ayan, iwan natin, no, kung saan saan nagsusuot. Doon sila sa R G C, medyo malamig siguro doon, kaya doon sila tumatambay. Diba? Yung isang pares natin na yan. Kasama yung anak ng brown, yan, oh. Yung inakay nila. Ganda. Homer. Ang laking kalapati. Kasi malalaki yung magulang. Oh, ayan yung tatay, oh. Napakalaki. Busog, eh, oh. Kaya kumain itong mga ito. Ah, baka doon sa baba na naman kumain itong mga ito. May yung nanay. Hmm. Ayan ang nanay tsaka yung tatay. <laughs> Ayun yung anak sa dulo, yung brown. Kaya lang di pa sila nagitlog ulit. Mga busog pa. Hmm. Yung isang bihag, oh. Kaya pang bumaba. Diba? Ano? Ito naman yung may inakay na isang piraso. Silipin pala natin. Tara. Ah! May ilap, ha? Silipin natin yung kanilang inakay na nandito. Okay. Tignan natin kung malaki na. Ah, malaki na. Ayan na siya, oh. Oh, checker din. Checker din. Diba? Ganda. Mga two weeks from now siguro, isa na rin to sa lalabas-labas dito. Hmm, kumain, huwag ma-, ma-, maging maamo ko sa akin. Okay? Hmm. Mailap, mailap siya, mailap. Hmm. May tumbling. <laughs> Kalapating tumbling ng tumbling, kalahati na lang ang ating patuka. Kailangan pagkasahod eh, makabili na rin. Medyo malakas ang hangin ngayon. Kaya yung itim wala rito ah. Malamang naglilimlim na. Ah, yung pa sila sa taas. Bali tatlo kasi yung itim natin eh, yung isa oh.
Ayan. Dami nila, di ba? Kaya lang muna natin siya pakawala para kahit papaano uh, maka ano sa taginit. Tuwing taginit, pakawala silang lahat. Pero pagka ano na, taglamig na, doon na tayo ulit mag-breed. Eh, mga huling mga itlog nila, puro mga bugok. Karamihan. Hmm. Diba? Yung magkatabi na yun, no? Yung dalawang bihag natin. Yung isa nalagyan na natin ng kulay orange ng singsing eh, kasi hindi na tayo yan yung unang bihag natin na di na umalis dito. Yung pangalawa, hindi ko pa inuhuli. Kaya nga lang, yung isang breeder natin, doon ang itlog sa loob ng R G C. At ang uh, magiging anak doon eh, hindi natin malalagyan ng singsing ng D H A. Eh, doon na lang sila. Kulay orange na lang din, kagaya ng first batch. Oh, yung first batch natin wala rin dito. Malamang nandoon din yun. Fancy. <laughs> Diba? Hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Ingat-ingat na lang ang lahat at uh, God bless us all. Bye!